Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mashallah, tabarakallah. Ngayon po ay araw ng Friday at Salatul Jumu'ah. Merong khutbah o sermon dito sa Golden Mosque. At alhamdulillah, sa kapahintulutan ng Allah subhanahu wa ta'ala, may oras tayo upang dumalangin sa Kanya at magpasalamat. Dito sa mundo, higit sa lahat ay sa kabilang buhay. Hindi natin nakatagpo si Ustad Barcelon. Inshallah, pag may pagkakataon, makita ulit natin sila. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saksihan po natin yung pagbabalik Islam ng ating kababayan. At ito ay kakilala pa natin. Mashallah, tabarakallah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meron po kapatid na tunay ng Allah. Siya po ay niyayakap sa Islam. So, kapatid, anong pangalan mo?
Cedric Rason po.
Ikaw ay kasama na niyakap sa Islam.
Pusang loob po, bukal sa puso.
Wala bang makakumbinsi sa'yo ay na hasawain mo ako basta mag-Islam ka, yung ganun.
Wala naman.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
So, ulitin mo yung sinabi mo.
Opo.
Itaas mo kami. Ashhadu anna ilaha
Asyhadu anna asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ako'y sumasaksi na walang karapat-dapat sambahin
Ako'y sumasaksi na walang dapat karapat-dapat sambahin kundi si Panginoong Allah.
kundi si Panginoon Allah. At ako'y sumasaksi na si Propeta Muhammad ang kanyang huling sugo.
At ako'y sumasaksi na si Propeta Muhammad ang kanyang huling sugo.
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Asyhadu alla ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Ako'y sumasaksi na walang karapat-dapat sambahin
Ako'y sumasaksi na walang karapat-dapat sambahin kundi si Panginoong Allah.
kundi si Panginoon Allah. At ako'y sumasaksi na si Propeta Muhammad ay kanyang huling sugo.
At ako'y sumasaksi na si Propeta Muhammad ang kanyang huling sugo.
O Panginoon Allah, gabayan mo po ako at ituro mo sa akin ang tuwid na daan at gawin mo akong tunay na Muslim.
O Panginoon Allah, gabayan mo po ako at ituro mo sa akin ang tuwid na daan at gawin mo ako tunay na Muslim.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar! Mashallah, tabarakallah.
Anong pangalan mo?
Congratulations, mga bro po sa ating mga kapatid na nagbalik Islam, naway patatagin kayo ng Allah subhanahu wa ta'ala.
O, anong pangalan mo?
At yung mga tropa ko din dyan sa lalawigan ng Quezon, yung mga nagbalik Islam, hawakan nyo ang pagiging Muslim.